Ayan guys, mayroon siyang tubig. So bumubuga-buga siya ng konting tubig. So ayan, palatandaan sa lupa. Tubig-tubig siya guys. So indication na goods yung ating makina. Nakaandar lang niya ngayon. Ayan. Hey, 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 what's up mga guys? Good morning. Ayan, so vlog tayo ngayon, no? Andito tayo sa bahay. Ayan. So dito dito ako dito sa aking multicab, no? As you can see, medyo madumi na yung ating kamay. And ginawa natin ay mag-D I Y overhaul tayo or top overhaul ng ating multicab. So pakita ko muna sa inyo. Ito yung aking multicab guys. At tinanggal ko na yung mga upuan. At natanggal na din yung cover doon sa timing. Yan, pati yung pulley ay natanggal ko. So dito tayo sa likod dahil nandito ang makina sa likod. So ito yung mga D I Y tools natin. Yan, so hindi tayo nakapag-video kanina. Nagsimula tayo dahil wala tayong tagapag-video. Ang gamit natin ay cellphone lang. At yung cellphone natin ay madudumihan, no? Magkaka-oil siya. So partial ko lang muna, pakita ko lang muna sa inyo to. Ito na yung ating cylinder head. Ayan, so ready ko na siyang tanggalin yung mga valve or ano bang tawag dito? Yung kaniyang clearance o rocker arm. So disclaimer lang sa mga nanonood, ako po ay D I Y mechanic lang. Hindi po ako expert na mekaniko at hindi din po ako mekaniko. <laughs> Pero marunong tayong mag-D I Y. Yan, so kung, maka-, kung makikita niyo yung mga nakaraang mga vlog natin, no? Meron tayong mga D I Y na ginagawa. So ito yung mga tools ko. Yan, oh, nagkalandakas yung kaagi. Yan, so ito yung ating distributor. Yan, tinanggal ko yan kasi uh, kaya ko pala tinanggal itong ating, or kaya ko pala nag, nakapagdesisyon. Ayan, hirapan tayong magtagalog eh. Kaya pala ako nakapagdesisyon na i-top overhaul itong ating multicab dahil nag-engine misfire or parang palyado itong ating piston number one. Ayan. Ito yung number two, ito yung number three. So itong piston number one nandito sa ilalim. Parang loose compression siya, no? Hard starting siya, tapos ano, uh, aksiyado sa gasolina. So sa tingin ko ay merong problema itong, sa tingin ko yung barbula, kasi yung clearance naman natin dito. So sinukat ko ng feeler gauge, tama naman yung clearance. Tapos nagpalit na ako ng spark plug. Tapos pinalit-palit ko yung wire harness ng, I mean yung spark plug cap. So ganun pa din, pag binunot ko, walang nangyayari sa makina. Pag dito ko binunot, namamatay yung makina. Dito, same din. Pero sa piston number one, hindi. Kahit na binunot ko ng ganyan, wala talagang nangyayari. So, as D I Y mechanic, dahil D I Y, tapos walang mag-aano sa akin dahil ito yung aking multicab, no? Multicab ko to. Or sariling akin, eh. So, walang mag, ano, sabi dito, anong, ano bang tawag dito sa Tagalog? Kung sa Bisaya, uh, walay magbuot nako kung unsay akong buhaton. Ayan, so walang mag-aano sa akin kung ano yung gagawin ko dito. Kasi akin naman to eh, di ba? Yan, so yan guys. Ah, tatanggalin ko muna to dito lahat. Yan. Tapos mamaya ko na i-continue yung vlog kapag natanggal ko na, kasi titingnan natin yung barbula baka may singaw. Ayan, tapos i-grind natin. So mamaya naman ulit. Guys, ayan. So, <coughs> excuse me. Ayan, so malapit na na malapit ko nang, ayan, malapit ko nang matapos tanggalin itong ating cylinder head, pero meron lang akong uh, naisipan na tips, no? Uh, I mean, tip pala sa mga mag nagplanong mag D I Y, no, kagaya ko. So kapag ka ikaw ay first time mag D I Y, so see to it na kabisado mo lahat ng tatanggalin natin dito. So para hindi tayo malito sa pagkabit na naman ulit mamaya. So yung style natin, so yung style ko ay pinipicturan ko muna yung ito bago ko siya tanggalin lahat. So picture muna, tapos pagkatapos kong tanggalin ng isang block, isang row, picture again.
Tapos, pag dito naman, tanggal naman, tapos picture again. So, see to it, na kagaya nito ng aking ginawa, na hindi po siya nagkahalo sa ibang pyesa tulad dito. So, dapat yung mga bolt nito, dahil ito yung bolt sa ibabaw, sa itaas, no, sa ibabaw niya. So, dapat hindi mo siya ihalo doon sa mga bolt sa labas or sa ibang bolt dito. Dapat dito lang siya. Tapos, para kung curious ka, dahil baguhan nga pa lang tayo sa pag-D I Y, pwede mong bilangin or yung mahaba na ganito, pwede mong bula-, pwede mong bilangin or pwede mong i, uh, ano bang tawag dito sa Bisaya, i, itapad or ilain. Ayan. So, ito naman guys, importante importante ito dahil ito yung lock ng ating crankshaft, no? So, tatandaan natin or dapat wag natin itong mawala. Itong, itong, ito. So, ang tawag dito ay dowel, no? So, meron siyang dowel. So, ang ginawa ko para hindi siya mawala, guys, dahil natatanggal-tanggal siya, no? Dito yung iba, oh. So, ang gagawin ko ay tatanggalin ko siya, tapos itutusok ko siya doon or ilalagay ko siya doon sa kanyang lock. Yan. Dahil importanteng importante na hindi ito mawawala. So, lagay ko muna dyan dahil mahirap yung walang cameraman. Yun, sampu lang yun guys ha. Tapos itong isa. Kasi kapag natanggal na natin itong cylinder head tapos naglilin-, maglilinis na tayo. So just in case mahulog yan, patay. Mahirapan tayo sa kahanap ng parts niyan. Bibili na naman tayo ng dowel. So dapat may dowel kasi yan, kasi guide yan dito eh. Pasok yan dyan. So tatlo yung nabunot natin. So bibilangin natin lahat ng dowel. So yung dowel na dyan ay lahat ay anim. Yan. So tip ko lang yun guys ha. So para hindi tayo malito, pwede nyong ilagay dito yan. Yan, lagay dyan. Or para hindi talaga kayo malito, ito namang mga bolt, pwede din nyo dyan ilagay oh. Pasok niyan. Oh, pasok dyan. Ito, halimbawa yan. Halimbawa yan. So, pasok niyo yung mga bolt niyan. Yan. Oh. Pasok niyo lahat dyan. Pwede yan, pwede. Depende sa diskarte yan. Tapos, tandaan natin, hindi naman ito magka-interchange dahil meron siyang arrow, meron siyang number. So, itong lock na ito is intended para sa pangatlo. Dahil kung makikita nyo, wala itong number one, nag-start siya sa number two. Kasi yung number one ay nandito. Yan, yung number one. So, ito yung palatandaan guide nyo kapag magkabit kayo noon ng lock. So, number one siya. So, dapat dito yung number two. Hindi mo pwede number three dito. Number two talaga, then number three, number four. Tapos, yung arrow, kung saan nakaharap yung makina or saan nakaharap yung Sasakyan nyo, doon talaga yung arrow, hindi pwedeng dito yung arrow sa palikod. Doon talaga yung arrow guys. Ayan. Yan. So guys, ito na yung, ayan, natanggal na natin yung cylinder head at ito na yung cylinder head. So sa tingin ko naman ay yan, so ang gagawin ko dito ay i-grind na ano. So kung makukumpare ko dito, wala talagang masyadong nasusunog dito guys, oh. Si, oh, ito oh, iwan ko lang kung klaro niyo. Ito, may palatandaan siya nga na may sunog, may brown brown. Yan oh. Yan oh. So tama yung nasusunog talaga dito oh. Oh. Makapal yung carbon dito. Dito naman, hindi masyadong makapal guys oh. Oh. Yan oh. Compare dito. Although mayroon siyang ano siguro, ah, ano bang tawag dito? Fire. Pero hindi masyadong malakas. Kaya kukunti lang yung carbon niya. Yung spark plug naman niya, wala din masyadong ano, indication ng ito, brown na brown. Yan oh. So yung number one natin, hindi brown. Yan. Iwan ko lang kung klaro sa inyo. So yung camera natin, mumurahin lang. <laughs> Tapos yung intake natin, yan, lilinisan ko pa to. So magtatanggal tayo ng mga, so hindi ko na tinanggal tong exhaust kasi delikado, baka magkaroon ng lamat yung bolt na yan. Kaya sinama ko na lang. Ito yung ano. Aray, ang bigat guys. Bigat siya ha. Yan, so tatanggalin ko tong mga barbula. Yan yung mga bulb, tapos magpapalit ako ng ah, oh, valve seal. Tapos ito naman yung ano guys, yung lumang gasket. Tapos yan yung ipapalit ko. So ito palang unang gasket natin ay steel siya, graphite material. So ito naman pangalawa, I don't know kung same same lang siya, pero basta let's try this. Yan. So hindi kasi ako masyadong gumagamit ng carbon lang eh. Ito yung ginamit ko dati oh. Matibay ito na gasket. Tapos mahal, one K mahigit. Yan, so Linisan ko muna to guys, tapos magkakabit ako ng valve seal. So guys, ayan guys. So ngayon ay magtatanggal tayo ng valve spring dito sa ating cylinder head. So ayan guys, so meron akong tinirang isa ito. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin tanggalin to. So yan, to ito yung mga spring, no, sa valve natin. So yung ating multicab ay twelve valve, so dapat dose din yung valve. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So ayan. So anim yung kanyang exhaust, anim naman yung intake, kaya naging dose yung valve. So ito guys ay magtatanggal tayo ng valve spring dahil magpapalit tayo ng valve seal. Ito yung valve seal, oh, sa lalim. Tapos ito na part guys, sa mga nagdi-D I Y dyan, dapat dito sa pagtanggal dito ay hindi tayo dapat careless, no? Iingatan natin dito or dobleng ingat tayo dito sa pagtanggal ng valve spring kasi yung valve lock niya ay sobrang liit. Yan oh, sample. Ito yung kanyang valve lock. Yan guys, oh. Yan yung valve lock. Parang against the light ata yung ating video. Yan yung ating valve lock. So, ingatan natin to kasi kapag hindi tayo nag-iingat, careless tayo masyado, paglilipad to, nako, ang hirap, hirap kayang hanapin, ang liit. Tapos, sakto lang, sakto lang yung lock dyan, walang sobra dyan. Kaya, kapag may mawala dyan, isang lock, nako, hindi mo, hindi mo na makakabit to. Hindi mo na maikakabit ito. So, ayan guys. So, kita ko sa inyo guys, no? So, yung una na una natin gagawin ay mayroon tayong nilagay dito na basahan sa ilalim para pang tulak dito sa valve niya. Yan, kasi ang gagawin natin, lagyan natin ng basahan dyan or matigas na something na hindi ito matutulak kasi ang trabaho kasi nito ay matutulak yan, tulak-tulak yan sa loob, sa labas, ayan. So, <clears throat> gamit itong D I Y tool natin. So, kukunin natin to. So, itutulak natin tong valve to. Yan, pag, pag ganyan. So, wala tayong tagahawak. One hand tayo. Iwan ko lang kung makakaya ko bang tanggalin to ng one hand kasi masyadong matigas yung spring. Ayan. Simiipit aan eh. So, lalagay natin yung camera dito sa gilid dahil wala naman tayong holder. Mahirapan na naman tayo.
Ayan, so sa paglagay ko pala kanina sa camera doon, napindot pala yung stop. Ay, ay. Hindi ko tuloy naipakita. Video-video tuloy ako, salita-salita ako dito. Hindi ko pala na-record. My God. So ayan guys, repeat ko na lang. So ito yung valve lock. Ay, sa muka. Hindi ko na pakita tuloy. Napindot pala yung lock. So ito yung, ayan, ito yung lock. So ang ginawa ko kanina ay ina-ana-ana ko dyan, tinulak-tulak ko. Tapos nang natanggal na, iningatan ko talagang wag mag ano tong lock. So dalawa kasi yung spring dito guys, isang maliit at malaki, kaya matigas yun itulak-tulak. So nilagyan natin ng basahan sa ilalim. So ngayon guys, dahil natanggal na natin, ay magtatanggal na ako ng mga barbula at lilinisan ko. So madali lang naman to tanggalin. Ayan. Ah, kahirap-hirap kasi nang wala tayong helper, mag D I Y D I Y lang tayo eh. Ito yung basahan natin na ilalagay sa ilalim. So, ayan guys. So itulak-tulak lang naman ito. Testing, ayan. Tulak-tulak lang yan. Tulak lang yan lahat para umangat. Ayan. So ito, ayan, kung makikita natin, kailangan natin tong i-grind. Hmm. Ayan guys. Ah, mamaya na naman ulit. Hey guys. So, ang ginawa natin ngayon ay mag-grind tayo ng barbula. Barbula. Ayan. So ito yung ginamit natin, barina. And tinuslok-tuslok natin dyan sa valve. Tapos inikot-ikot. So ginamitan natin ng clover compound. Yan. So, yan. So guys, ito yung mga, ito yung valve seal. So ito naman yung lumang mga valve seal, oh, tinanggal natin. So ito, papalitan natin ng mga valve seal. So ikakabit natin to. So ito naman yung mga barbula guys, oh. Malinis na yan at nag-grind na yan. So maglalagay lang ako ng valve seal. Tapos yan, tapos balik na yung mga spring. Alright. So sa pagkabit guys, ito lang, madali lang siya. Isa-isahin mo lang siyang ilunod dyan. Yan. Yan na yung isa. Tapos ito, make sure na straight, hindi tagilid para hindi masira yung seal. Yan. Kamayin lang yan.
Yan. Kamayin lang yan guys. Psst. Medyo masilan tong mga parts na to kasi maliliit. So kailangan yung kamay mo cute at hindi kurog-kurog. <laughs> Hindi pasmado. So dito madali lang. Yan. Madali lang to guys. Yan, sa mga D I Yers dyan, kagaya ko. Ganito lang yan. Kasi yung multicab, very common, no? Lalong lalo na dito sa amin sa probinsya. Lalo lalo na itong F six A engine. Yan, F six A ang tawag sa makina natin. Sa mga popular ito dito sa atin. Kalang kasi mayroong itim na ano eh, dumikit. Kinuha, kukunin lang natin yung dumikit. Yan, no? So yan guys. Mamaya na naman ulit guys pagkatapos kong maisalpak lahat. Kasi medyo matatagalan tayo pag mag-video-video. Kasi wala tayong tagahawak. Tapos yung kamay natin madumi. Nadudumihan, nadudumihan yung cellphone. So, tapos na. So insert na lang yung bulb. So, so sa pag-insert ng bar, bulb, bar, bar, barbula, ayan. Ay, na, ano-ano na yung dila natin. So, nilagyan ko muna ng kunting langis. Tapos, tinutuslok-tuslok dito. Hanapin na yung butas. Tapos, insert. Ayan. So, next naman guys, ito. Mga spring. So, baliktarin naman natin yung cylinder. Ay, bugat kaayo. So, baliktarin naman natin yung cylinder. Tapos, itong basahan ay kukumot-kumutin natin, ganyan. Tapos, itutukag natin sa ilalim, no? Ilalagay natin sa ilalim doon sa tapat ng barbula na lalagyan natin ng spring. Yan, para ang hindi siya mag atras-atras ito. Yan. Kasi mag-atras-atras yan eh.
So unahin natin yung sa taas. Hmm. Hmm, atras-atras yan eh. Dapat hindi siya aatras para pag insert natin ng lock, hindi aatras yung valve. So sa pagkabit nito guys, dahil dalawang spring to, so ito dapat pakita ng klaro. Yan, so meron siyang gap dito sa spring, oh. Tapos sa baba, ayan, yung dalawang ganito magkadikit, yung sa itaas ay hindi magkadikit. So dito yung ito yung posisyon niya sa ilalim. Pag ganyan yan. Insert yan. Sa gitna yung maliit. Tapos same lang din sa malaki. Yan. Tapos yung valve cap at saka valve lock. Insert dyan sa taas. Ayan. So kita ko mamaya sa inyo mamaya. Pero tanggalin ko muna dahil lilinisan ko muna. Maraming maraming oil. Alright. So guys, ito naman guys. So paano ikabit itong valve lock? Ayan, so lagay mo lang dyan. Insert lang natin dyan. Yan. Make sure na merong ano sa ilalim guys. Nakatulak or naka-stop na basahan para hindi siya mag-uplok-uplok. So yan, nakabit na yung iba. So ito na lang para pakita ko sa inyo. So gamitan natin ng mahiwagang silupin. Yan. Hirap talaga mag-video pag one hand lang. Or mag... So ang gagawin dyan ay ganyan. Tapos itulak-tulak. Ya, ya. Mm. Oh. Dahi. So matigas. So kailangan natin dalawang kamay. Ika muna ha. Guys, naikabit ko na gamit dito. So pasensya na kayo guys at hindi ko na ipakita sa inyo yung buong proseso dahil walang tagahawak ng kamera. Yan, madumi po yung ating kamay. Yung aking ano kasi, wala kasi tayong holder. So yan guys, no? Medyo mahaba na yung ating video. So next na ano na, na video, pakita ko sa inyo ay yung naikabit na yung cylinder head natin dyan. Yan. Alright. Hey guys, what's up? Good morning. So ayan guys, uh, good morning once again, no? So natapos na yung ating D I Y guys, no? Si at sa ating multicab. Ayan, so pasensya na at medyo haggard pa yung ating pagmumukha, no? So outro lang tayo ngayon guys, kasi hindi ko na videohan yung ating ginawa, no? So ito na. So pakita ko lang ulit sa inyo guys, no? Pasensya na kaya at hindi ko na videohan yung Ating ginawa na D I Y kasi gabi natin tinapos, natapos. So kita ko lang sa inyo ulit, no? Yan, so naikabit ko na. Ayan, naikabit ko na yung engine guys. Ayan, so try natin i-light para makita ninyo talaga, no? Kasi masyado pang maaga kasi ngayon. So ito na guys, oh, naikabit ko na lahat ng yung mga tinanggal ko. So ito na yung ating cylinder head, ayan, yung ating distributor, ayan, so mga hose, ayan. So naikabit ko na guys. So pasensya natin, hindi ko na ipakita sa inyo yung pagkabit natin kasi cellphone lang yung gamit natin sa dating D I Y. And kung basic lang naman, no, kung paano natin siya tinanggal, yun din yung pagkabit natin. So sequence lang, no. At yung ating bolt ng ating cylinder head ay ginamitan natin ng torque wrench para accurate yung higpit. Yan, so pakita ko sa inyo guys, no. Papaandarin natin. So tatakpan ko na lang yan, no. Ay, di pa pala kasi pagpakita ko pa sa inyo yung performance ng ating engine. Wait, wait, wait. So papaandarin muna natin siya guys. Padinig ko sa inyo yung andar. Oops, neutral muna. Yan. So one click, umandar kaagad. Oh. Yan. So, pakita ko sa inyo dito sa likuran. So ito na guys yung ating ginawang top overhaul dito sa ating makina na F six A Suzuki Multicab. Ayan. So this is, uh, only four by two engine, twelve valve. So ito na yung aking ginawa na accomplishment sa ating D I Y. So effective guys, no? Maganda na yung tunog ng kanyang makina ngayon. Tunog ng makina. Try natin i-rev. So ayan, kakaandar lang nito dahil umagang umaga. Pero maganda na yung pick up ng kanyang uh, ano bang tawag to? Accelerator. Ayan guys. Right. So kung makikita natin yung tambucho guys, napakalinis ng buga. Ayan, oh. Walang usok-usok. Napakalinis ng buga guys. Ayan.
Ayan guys, mayroon siyang tubig. So bumubuga-buga siya ng konting tubig. So ayan, palatandaan sa lupa. Tubig-tubig siya guys. So indication na goods yung ating makina. Nakaandar lang niya ngayon. Ayan. So ayan guys, no. So goods na goods yung ating D I Y. Ayan. So guys, pasensya na kayo sa ating parking area. So hanggang dito na lang yung ating vlog mga guys, no. At sa mga nanonood dyan, maraming maraming salamat sa suporta. And sa mga gustong mag-D I Y, you know, kung sarili nyo namang sasakyan, pwede natin pagpraktisan yan kasi wala namang magagalit kung may maano naman dyan, no? Kasi sariling sasakyan. So sa pag-D I Y lang, dapat tandaan lang natin yung anong matanggal natin ay tatandaan talaga natin, no? Kasi mahirap na pag magkamali. <laughs> So yun guys, no? Maraming maraming salamat once again sa panonood nyo. At hanggang dito na lang yung ating vlog. Maraming maraming salamat. Keep safe, and this is LmarkzPh signing off. Bye for now.